Siguro ng January o last week ng December. Uy, ganda ng bulaklak to ah. Kakaiba to ah. No? Uy, sa kakaiba. Okay, mga kalingap, sa magandang buhay po sa ating lahat. Dito tayo ngayon sa ating okra-okraan. Uy, ganda ng bulaklak to ah. Kakaiba to ah. No? Uy, sa kakaiba. Ito. Tayo ngayon ay maglilinis. At mag-update rin tayo mamaya sa ating mga tanim. Update, update. Tabas-tabas tayo. At ito. Malapit na namang anihan to. Ating mga tanim na okra. Yung kagandahan sa may plastic mulch, bawas yung ating nililinisan. No? Bawas.
Oh, kakaiba to.
Okay, natapos natin itong isang plot. Ay, itong kadyos, oh, mamumulaklak na rin, oh. Mapapansin nyo. Ayan, oh. Wow, mamumulaklak na siya. December, yan, may okay na yan, may bunga na. Okay. So, tatlong puno to, apat, lima, sama yung nandun sa malapit sa kubo. So, ito po yung ating natrabaho ng ilang oras kasi hapon na tayo nag-start dahil sobrang init. At ito pala, no, yung ating okra ay nakakatuwa dahil ang lulusog dito sa parte dito dahil siguro yung may plastic mulch ba? Yung pagkakaiba ng plastic mulch, may plastic mulch saka wala, no? Wala. Nililipad yung tawag dito ay tabunan nga natin. Wala tayo, hindi natin nalagyan ng kwanto. Mabigat o tabon na lupa. At may ma-harvest tayo bukas. Kasi harvest ulit tayo. Ayan, oh. Yung mga bunga. Naka 2 kilo man lang ako isa. Oh. So ito karamihan ito, mga sanga-sanga na lang po yung namumunga, no? Yan, oh. Kung mapapansin nyo, sanga-sanga. Dahil mabababa na. So yan ang okra. Magaganda, oh. Matataba, malulusog. Itong ating sitaw, kung kailan lang natin na naitanim, no? So pakiramdam natin parang ang bilis ng panahon. Dahil ito, oh, napakakuan na nila, oh, sigla. Malulusog na sila. Masisigla. Ayan, oh. Masigla ang kanilang dahon. Green na green. Ayan, oh. Umaakyat na sila. Umaakyat na sila.
Ayaw niya. Yan. So, ang bilis. By first week siguro ng January o last week ng December. Kasi di pa natin na, ano, di natin namumonitor. Basta po ka nakatutok tayo kung kailan na namumunga. Ayan. Hindi na natin pinapansin yung oras, araw, panahon. Alright, no? Nakakatuwa. Ang lalaki na nila. Hapon na naman. So magandang hapon sa ating lahat. At hanggang dito muna ang ating vlog for today. Magandang magandang buhay po sa ating lahat. Hapon na naman. So pahinga-pahinga din. At sinusunog natin yung ating tinabas ng mga nakaraan, no? Na dito sa ating garden na maliit. At naman natin ng pitsay. Malapit dito sa tubig. God bless sa ating lahat. Bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.